Kapag pag-ibig ang pinakamatibay na haligi, sa bawat pagsubok, sa bawat unos, at sa bawat luha, may isang bagay na nagpapatatag sa atin, ang pag-ibig. Hindi ito laging madali. May tampuhan, may away, may sandaling napapagod. Ngunit sa dulo, kapag pinili ninyong kumapit sa isa't isa, mas tumitibay ang pundasyon ng inyong samahan. Ang tunay na pagmamahal ay hindi sinusukat sa kakulangan ng problema, kundi sa kakayahan ninyong sabay itong lampasan. Ito ang haliging bumabalikat sa lahat. Ang paalala na sa kabila ng pagod, selos o lumbay, mas malakas pa rin ang dahilan kung bakit kayo nagtagpo. Darating ang mga bagyo, pero kung matibay ang pagkakapit, hindi kayo kayang igupo ng kahit anong unos, sapagkat ang pag-ibig na totoo ay hindi lang nararamdaman, pinipili araw-araw. Kapag may isa't isa kayo, kahit saan kayo dalhin ng buhay, lagi ninyong maaalala, ang tahanan ay hindi lugar, kundi ang taong handa mong yakapin sa lahat ng laban.